Hello everyone! Nelot channel is here! Ayan, so bago tayo magsimula, baka naman, follow nyo naman ako guys. <laughs> So ayan, kauwi ko lang guys at galing ako sa therapy. So mag-iisang buwan na pala ako nagte-therapy. Para yun sa pampalakas ng katawan. So, ang bilis pala ng araw na ngayon, no? Friday na pala. Hindi ko kasi tinitignan ng calendar. Friday na pala. <laughs> No, siguro kapag nag-e-enjoy ka, no? Kaya nag-e-enjoy talaga ako sa aking dito sa Facebook world. Ayan. So, kanina pala pag-uwi ko ay nagmamadali ako umuwi kasi nga it's cloudy. So, tingnan niyo muna yung aking puno. Diba? Ang ganda. So, ayan yung bulaklak niya guys. O, diba? Nagbubulaklak pala siya. <laughs> So, makikita niyo rin yung roses ko. Ayan. Ang laki ng roses ko. Tingnan niyo, oh, diba? Ang laki-laki. So, ayan. Nag-grow up na sila dyan. Kasi kapag winter yan, pinuputol ko yan para mas lalo siya mag-healthy. Ganun dapat ang gagawin. Hindi mo lang siya i-stay na ganun lang. So, guys, nagtataka lang ako dito sa aking gulay. Ganito ba talaga tong pechay Baguio? Yung parang may mga ano, magaspang. Ayan. So, pinuntahan ko si Daddy kasi nandito rin si Daddy sa garden. Ayan, si Nico. Lagi nakabantay. Kasi pag pumasok si Daddy sa bahay, siya din papasok na. <laughs> So, ayan. Papainit siya dyan. So, ayan si Daddy, oh. Dami-dami niyang ginagawa, oh. Alam niyo ba yung pusa niya? Napaka-sensitive. Kahit nga kami, amo na, hindi pa yung nagpapahawak. <laughs> O, tingnan niyo. <laughs> Ayan. Tinatry ko nga siyang laruin dyan. Kaya lang ayaw niya. Nako, ginawa ko. Nanawa na ako. Sabi ko kay Daddy, tignan mo yung weather, oh. Ano na siya, mainit na. Kanina talaga as in black yan. Pero hindi siya umuulan. Black talaga yung, ano, yung ulap. So, nakikita nyo, ayan, oh, naglinis daw si Daddy dyan. Tinanggalan niya ng mga ligaw na damo. Kaya, so, ang sipag niya talaga, guys. So, sabi ko sa kanya, ang dami namin bagong himberry. Ayan. Yung mga dati kasi namatay na. So, parang yung himberry, nanganak sila. So, ayan, nag-grow up, grow up. Tapos, yung halaman na yon, yung, yan, yung pinipitas ko, yan. Ano yan? Ah, mint. So, ito naman ay oregano. Sabi ko, ang bango nung ano, nung mint. Sabi ko kay Daddy, gusto mo ba gawan kita ng ano, ng tea, gawa, gawa niyang ano, niyang mint na yan. Ang bango talaga, promise. Tapos, ayan, sinasabi ko sa'yo, may oregano din sila. Ayan, pero sa kapitbahay yan. Tapos may curry din, o diba? Pipitas-pitas ka na lang dyan. Free yan. Ayan, pwede, pwede kang kumuha dyan. <laughs> So, ayan na nga. At sabi ni Daddy ay magluto na nga daw ako. Eh sabi ko, maaga pa para magluto. Sabi ko, nagugutom ka na ba? Eh, hindi pa naman siya nagugutom, ano. Kaya sabi ko, mamaya na, maya-maya na konti. So, ito na si Nico at nagwe-waiting na rin siya. Kasi kakain, kakain na raw siya. Ayan. So, nilalaro ko lang si Nico. Kasi nakabantay siya dyan kay ano eh, sa partner ko. Ganyan yan eh. O, tingnan niya oh. <laughs> Pero hindi mo yan malalaro talaga. As in talaga magugulatin yan. Dineg, dinaig pa niya, ang daming kape ininom. <laughs> Ayan. So sabi ko, diyan ka na nga. At ako'y papasok na sa loob. At ito nga pala yung aking trotty. Yan yung ginagamit ko sa ano, sa pagpunta ko sa ano, city. Ayan, nagda-drive ako. Kaysa naman kasi magbabas ka pa, ano. So, dinadrive ko siya mga twenty minutes. Nandun na ako. So, ito pala yung aking patatas. Ayan, every year yan, nagtatanim ako ng patatas. So, thank you for watching. Bye. Tschüss.